Welcome back dito sa farm. Ayan, ang resulta. Hindi na nag-uulan kaya natutuyot. Ayun. Ayan, walang. Ayun, nabuhay naman yung pipino. Ang daming tinanim eh. Ilan na ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labindalawa. Ba, isang dosena rin pala. Tuyong-tuyo. Oh. Malakas ang loob nitong mga pipino na ito. Dahil sa swamp fertilizer na pandilig. Tuyong-tuyo. Ang hirap magbungkal. Matigas ang lupa. Kapal na naman ang damo. Ayan, oh. Alright. Ayan, yung mga bunga ng papaya. Yung mga papayang ligaw. Siya pang unang-unang namunga kaysa ron sa mga tanim dun sa taas. <laughs> Pero mumunga na rin yan. Malapit na rin. Bubulaklak na. Ayun. Ayan, buti matibay itong si Himbaba. Oh. Huwag kang bibigay. Nalulukot ang mga dahon. Hmm. Ang kapal. Ayun, may patola sa taas. Ang dami. Ayun, oh. Oh. Mga patola. Patolang ligaw. Harvestin na yan. Para may pang-ulam. Mga patola na yan. Alright. Ayan, sa likod ng bahay kubo ni Nanay. Ayan, dito tagliran. Ito, may bunga na rin yung papaya dito. Talagang nauna pa silang mamunga. Yung mga hindi tinanim. <laughs> Ayan. Masukal. Lalo na kung dire-diretso ulan, tataas ng damo. Pero saglit lang yan. Ayan. Alright. Itong mga okra. Palipas na. Ayan, meron pa rin. Mumunga pa. Papalitan na ng pananim. Alright.